Adventures! So, dito kami ni Ka-Hunter sa Salvacion. Mamamana na naman kami. Andun si Ka-Hunter uh, John John, Ka-Hunter Balmis, Ka-Hunter Meljan Bungi. <laughs> Mga idol, ingat kayo ha. Una na kayo. Mamaya na kami. Masakit pan tuhod.
Panibagong pakikipagsapalaran mga ka-adventure.
Hmm. Shoutout mo, Ka-Hunter. Sino siya shoutout mo?
Si Kalagalag T V sa Dubai.
Kalagalag T V. Ah, sige. Mga O F W.
Ingat kayo dyan.
Salamat sa panonood.
Ayun guys, uh, lumusong na nga ako sa tubig at uh, nagulat ako sa nakita ko. Sobrang daming hito. Yan ay tinatawag sa amin ay patuna, yung hito sa alat tubig. Pero iniiwasan ko yan kasi sobrang saki, sakit makatinik niyan. Kaya ayan, maghahanap na lang ako ng isda na hindi masakit makatinik. Ayan, may uh, naispatan akong uh, isda na puti. Ang tawag sa amin yan ay isang kanuping na paggabi ay uh, nakatigil lang siya. Pag araw naman, mahilig naman siya ano, kumagat sa bingwit. Uh, ito naman guys, uh, kinukuha ko to at uh, binibigay ko dun sa kapitbahay ko kasi nag-iipon siya ng ganyan. Yung balatan, mahal daw yung kilo niyan. Umaabot daw ng three thousand ang isang kilo. Pero pag tuyo na. Ayan, may nakita tayong uh, maliit na surahan. Pwede, pwede prituhin na rin at good size na rin yan mga ka-adventure. At kunin na natin at uh, pwede ng pang-ulam yan.
Sabi nga ng iba dyan, bakit daw namamana ako lagi ng isda? Pwede naman daw bumili, hindi pa napapagod. Ah, hindi niya, hindi nila alam na pag uh, namamana tayo ng isda at lalo uh, gustong-gusto natin yung hobby na ganitong namamana, ay napakasaya natin pag uh, na, na, nasa tubig na tayo. Lalong lalo nakakahuli tayo ng masasarap na isda. At pagdating sa bahay, yung isda na nahuli natin, yun din yung kakainin natin. Napakasarap sa feeling kaya. Ayan, may nahuli tayong tinatawag sa Bisaya na lipstikan. Dito naman sa amin ay tawag dyan, surahan pa din kasi magkakapamilya yan eh. At saka guys, yung pamamana ng isda ay para ring exercise natin yan. Kasi napakaganda sa katawan yung naglalangoy-langoy ka. Nakakapagpa-slim talaga ng katawan yung paglalangoy. Ayan, may nahuli tayong maliit na pusit. Uh, pwede na yan. Siguro mga tatlong subo na yan. Okay na rin yan. Yung ganitong uri kasi ng pusit, hindi na siya lumalaki. Yung pahaba na pusit, yung tinatawag na ballpen na pusit. Marang, maraming klase ang pusit. pusit. Yan naman ay uh, yung isang tinatawag na red crab. Uh, tsaka kukunin ko sana, kaya lang napakadulas ng gloves ko. Hindi ko madampot-dampot. Kaya hindi natin nakuha yan. Ayan, maghahanap tayo ulit ng matutusok na isda. May nakita akong ano, uh, isang isang crabs ulit. Uh, di ko alam kung kinakain yan. Uh, ano sa palagay nyo guys? Sana masagot nyo ako kung kinakain yan kasi marami ng ganyan dito sa amin eh.
Masarap to mga idol.
Sabi ng iba, kinakain daw. Pero hindi ako sure kaya ayun, pinakawala natin. Ayun, may naispatan tayong uh, malaking uh, sandig ang tawag dito sa amin. Sa parting Bisaya naman ay uh, tinatawag na samaral. Kaya lang medyo natanggal dun sa shop ng pana natin. Pero mahina na siya. Kaya magpapatulong tayo dun sa kabady natin na si Kahunter Tarzan Tenerife. Agad naman siyang dumating at uh, pinana niya. Hindi ko lang nakuna ng video. Ayan si Kahunter oh. Yan lagi yung kabady ko pag uh, namamana sa malalala, malalalim na parte ng tubig.
Maganda talaga guys yung may kasama ka lagi kung namamana. Kahit nasa mababaw kasi hindi natin alam yung buhay natin. Paano kung ma-, ano tayo, yung abutan tayo ng pulikat. At least may tutulong sa atin. Kasi mahirap yung mag-isang namamana talaga. Ayan naman guys yung surahan ulit. Ngayon dyan mo makikita yung medyo pagod ka na mamamana. Kahit sa gilid, sa gilid mo na lang natatamaan, hindi mo napapa-, napapatamaan sa magandang patamaan. Pag, uh, nasubrahan ka na rin ng pagod sa kasisid, ganyan na yung mga patama. Ayun, ah, pero hindi naman siya nakatanggal kasi matigas naman ang parte ng katawan tinamaan. Ayan na naman yung mga hito oh. Nung masakit makaka-, makatinik, malalaki na talaga siya oh. Marami nang ganyan dito sa amin kasi bihira kunin yan dito sa amin. Ayan na yung lahat na nahuli ko. Ah, ayun, may pang-ulam na naman. At, ah, nakapag-exercise pa. Ayan, buhay na buhay pa. Masarap na yan pag, ah, naluto, lalong lalo na presko yung isda. Ah, salamat pala sa panonood guys. Sa uulitin.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good